Sabi sa Kawikaan onse kwatro, ang kayamanan ay hindi nakakatulong sa araw ng paghuhukom. Ngunit ang matuwid na pamumuhay daw ay magliligtas sa iyo sa kamatayan. Yes, Brad Ted, siya, okay magpayaman, okay kumita, pero huwag to maging sentro ng ating buhay. Huwag tayong, alam mo yon, gumawa ng yaman at all costs, kahit illegal, immoral na pamamaraan. May kilala ka bang sobrang yaman, may kotse, bahay, lahat ng luho, pero alam mong may kulang pa rin, may emptiness pa rin sa buhay. Meron din naman akong kilala sa tagal kong pagpapastor, ah, sakto lang yung pamumuhay, salat sa maraming luho, pero alam mo yung matuwid, lumalaban ng patas, may contentment at merong peace na hindi kayang bilhin ng uh, kahit gaano kakaraming pera. So sabi dito, ang, ang, ang verse na to sinasabi, pagdating ng panahon sa araw ng paghukom, which is lahat tayo dadaan doon, sabi sa Bible din, a man is destined to die once and face judgment. Ang dalangin ko po, ay malaman natin na hindi mo madadala A T M mo ron, hindi mo madadala yung bank account mo doon, hindi mo pwedeng dalhin lahat ng titulo ng lupa, kotse, hindi mo pwedeng dalhin yung lahat ng uh, accolades mo, ibig sabihin yung mga awards mo, best whatever, employee of the year. Ang dadalhin mo ron sa harapan ng Diyos ay yung righteousness na nakuha natin sa kanyang anak na si Jesu Kristo, nung tinanggap natin siya bilang ating Diyos at tagapagligtas. So, the more tayo nakakandikuba sa pagtatrabaho, okay po yan para masustain yung ating physical need. Pero huwag natin kakalimutan yung ating spiritual. Kaya nga ito si Manong Ted at si Chacha, merong spiritual segment tong ating uh, uh, show. Kasi po, alam, alam namin, simula pa lang, nag-usap kami nila Brad Ted, mahalagang component to na ma-share sa tao. Yes, nandyan yung problema sa EDSA, problema sa bansa, pero of course, may problema rin tayong eternal at spiritual na dapat din natin i-address. Kaya, Kawikaan onse kwatro, ang kayamanan ay hindi makakatulong sa araw ng paghukom. With the pamumuhay ay magliligtas sa iyo sa kamatayan. Tayo manalangin, Panginoon, salamat po. Alam namin ang buhay dito sa mundo ay panandalian, temporal. Kailangan namin mabuhay, yes. At kailangan din naman namin, Lord, magkaroon din ng wisdom on eternal aspect ng buhay. So help us, Lord God, to, to, to build a solid foundation sa aming spiritual. Upang pagdating ng paghukom, meron kami maipepresent sa iyo.
The Daily Bread Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.